Tatanggalan tayo ng ingay ng sprocket.
Hoy, galaw-galaw.
So, kailangan natin buksan tong engine cover. At itong ano, sprocket cover. Tapos, shift lang natin siya sa first gear para ma-release yung, uh, para mag-lock, para ma matanggal natin yung lock sa sprocket. Mm-hmm.
Okay na? Inom na? Ang paway ko eh. Eh, mama, ano pa, mabura ka daw. Uli na natin na nabling ba? Daan na nga gani, ano, hospital.
Tapos tanggalin natin yung lock.
Ay, naku, kay.
Tapos para mahila natin to, uh, luwagan yung sa likod, yung sprocket sa likod.
Pade.
Gamit lang tayo ng seventeen dito. <clears throat> Tapos sa kabila, fourteen.
Kailangan natin ng uh, leverage. So kung hindi kaya ng ganitong kaliit na wrench, kailangan nyo ng ano, mas mahaba. Ayan. Para may mas puwersa. Pwede naman natin hindi natanggalin to. I-release lang natin to. So once ma-release natin to, yung adjuster, tulak lang natin yan. Pwede natin tanggalin yung ano, kadena para mas mabilis tayong ano. Yan. Okay, dito tayo sa engine sprocket. Hilahin natin. Ayan, maluwag na. Pwede naman tanggalin din to. Ayan. Wala pa naman siyang masyadong ano. Linisin ko lang. Tapos, uh, actually pantay pa naman siya eh. Mali lang siguro yung alignment dito sa likod. Baliktarin ko na lang muna. <clears throat> Para tingnan natin kung ano, kung may kaibahan. So, kabit na natin siya pabaliktad. Makita. Okay. Gumalaw. Gumalaw. Okay. Ayaw. Ayaw mo gumalaw ah.
Okay. So, pwede mo siya ipatong dun sa chain. Okay. Tulak. Sige ng lock. Oh, para tumama siya. Ikot nyo lang. Pwede mo siyang baliktarin. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay. Tapos dito tayo sa adjuster. Bago natin sikipan to. Medyo masikip. Tingnan natin kung ano yung kaibahan. Compare natin natin yung tunog kanina. Ngayon meron na pero mahina na. Hindi katulad kanina, lakas. <clears throat> Tapos, check nyo yung alignment niya rito. Kasi may guhit yan eh. Yan, oh. Dapat pantayan sa kabila. Para sigurado kayo na <clears throat> nasa tamang alignment yung, ano, yung gulong. Tsaka yung chain.
Ganun sa kabila. So, check nyo yung linya. Kung tama yung sukat. Uh, hindi ko na papakita paano isara. Oh, since nakita nyo na kung paano yung tanggalin. And marami naman kayong nakita mga video na ganito. So, yun lang. So, ganun lang mga paps. Madali lang mag, uh, mag, uh, mag-adjust para mawala yung ingay. So, dyan na lang muna. And sa susunod na vlog ulit. Thank you for watching and uh, don't forget to subscribe.